Kaina kay kay grabe ka kuanin na yan higda sa ini sa latayan. Amoy sayuhan ko ay na. Salamang sige agi ito. Nang kuro di pasagdan sa niton humay si kadasmagan. Oh. Oh, yan na, yak na.
Ayaw na pag pinanlain na
Hmm. <laughs>
May kahoy nga to di.
Ito gamay, gamay da. Ya, hurot na kay na bagdong ag may gamay pa.
Ganahan ito isa.
Ha?
Ibaw ka na di ganahan.
<laughs> Ya, magkuan da ko man. Lalo yan. Sige.
Hindi ikaw na. Bi. How sa kapunan?